Nagbigay ng update sa buhay ni Angel Locsin ang kanyang matalik na kaibigang si Dimples Romana. Ayon kay Dimples, ine-enjoy ni Angel ngayon ang kanyang buhay may asawa. Chika nga ni Dimples sa A B S C B N News, quote, I am very happy that she is taking this time off kasi nakita mo naman magtrabaho yung taong yon at grabe din yung lumaban pagdating sa pandemya noon. Pagdating sa trahedya, siya ang nauuna doon. Lagi kong dasal sa kanya noon. Dati sabi ko sa kanya, Jel, please maghinay-hinay ka kasi yung katawan mo. Tayo ay hindi na bumabata. Baka niyan magkasakit ka. So ngayon na inaalagaan niya ang sarili niya, nandyan si Neil, ini-enjoy niya ang married life niya. Tahimik ang buhay niya, ang saya-saya ko para sa kanya. Sabi pa ni Dimples, kahit missing in action si Angel sa social media, tuloy ito sa pagtulong sa mga taong nangangailangan. Nagpasalamat din daw siya kay Neil Arce dahil inaalagaan ang kanyang kaibigan.